Narito na si Tommy Abile, ang, ang kakampi ng masa, isang serbisyo publiko at komentaryo, ang tumatalakay ng mga isyu na walang kinikilingan at walang kinatatakutang maglahad ng mga katiwalian.
Ang kampi ng masa. Ang tumatalakay ng mga isyu. Bigwas!
Bigwas! Ang kakampi mo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes dito sa D W G O.
D W G O. Magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay ng programang Bigwas. Isa pang pagsalausa, nasa laula na nga tayo ng mga senador, nasa laula na nga tayo ng ating mga opisyal sa lipunan. Isa pa ngayon, itong babae na ito na umani ng batikos sa social media. Ito po, mga kaibigan, ah, umani po ito ng matinding batikos sa social media kung paano niya babuyin ang watawat ng Pilipinas. Marami po hanggang sa pagmumura. Nakita niyo po ba na yan? Ang bandila ng Pilipinas ay itinakip niya sa kanyang hubad na katawan. Kung hindi ba saksakan ng ka katangahan itong babaeng ito. Sinalaula na nga tayo ng ating mga, mga magnanakaw na politiko sa lipunan. Ito pa kaya? Dinagdagan mo pa, sinalaula mo pa ang bandila, ang watawat ng bansa. Yun po mga kaibigan. Yan ha. Kaya umani ito ng matinding batikos. Kayo naman kaya, hindi kayo masasaktan? Watawat ng ating uh, bansa, binaboy ng isang babae. Hindi pa marunong humawak. Yung pula, ang it- itinaas pa niya yung pula. Hindi yung, hindi yung uh, blue. O, ibig sabihin, gera. Saan kay gera ang gusto nitong dabuhong ito, na babaeng ito? Dapat umaksyon na rin ang mga taga, taga-I S A P. Oh, yung mga taga-Intelligence Division ng uh, Camp Aguinaldo. Gumawa na kayo, gumalaw na kayo. Nasaan na yung cybercrime natin? D O J, anong ginawa? Papayag ba tayo na sa, sa laulain na tayo nitong mga inayupak na ito? Nako, nakakahiya na. Ito na nga, mayroong presidenteng nakulong dahil sa korupsyon. May senador nang nakulong dahil sa korupsyon. May maisusunod na atang mga congressman na makukulong na naman dahil sa korupsyon.
Ito pa, binaboy na nga yung ating mga, yung ating lipunan ng mga iilang tiwaling politiko. Binaboy mo pa rin ang ating watawat. Ano na ngayon ang uh, maipupuna ng mga taga-ibang bansa sa atin? Nakakahiya ang ginawa ng mga ito. Dapat nito, imbestigahan ninyo kagad, lalo na dyan sa I S A P. Alam ko naman kaya ninyo yan. Malalaman ninyo kung saan banda ginawa yan. At malalaman ninyo, natutuntun kung sino yan. Pati yung photography na yan, paimbestigahan ninyo yan. Eh dapat yan makulong. Pangbabastos sa ating watawat. Eh yung mga rebuilding ay nakikipagpatayan dahil lang sa watawat. Iiyan pa kaya? Yan po, mga kaibigan. Isang pagpupulong na po na tila nabuhayan na talaga ng loob itong mga manggagawa ng Golden Power. Ito po yung mga higit po sa apat na raan na mga manggagawa ng Golden Power na dati nagtatrabaho sa loob ng S B M A, dyan sa Golden Power Corporation. Sampung taon na po higit ito na magreklamo sila sa tanggapan ng N L R C na ipanalo na nila. May desisyon na sila. Nag-post na ng ban, ng surety ban ang, ang Golden Power ng thirteen million para ibayad sa mga manggagawang iyan. Apat na raan higit yan na mga manggagawa. Pero anong nangyari? Nung umapila ito sa korte, ano ang nangyari? Hindi po sinagot ng kanilang abogado na si Attorney Noel Yabot Atienza na siya ngayon ay konsihal ng lungsod ng Olongapo. Alam niyo po mga kaibigan, nung kapanayamin ko ang mga manggagawa na yan, nung bago ako dumating, kararating ko lang dito sa Olongapo at kauumpisa lamang ng programang ito, nakapagsabi sila, wala na kaming pag-asa dahil desisyon na ng Korte Suprema. Alam niyo po ba nang pumunta ako sa N L R C sa Banawe, dahil nandoon yung ating mga kaibigang mga abogado, nakapagsabi rin na wala na kayong laban. Kapag dinesisyonan na ng Korte Suprema, dahil yan ang kataas-taasang hukuman ang nagdesisyon, wala na kayong habol.
Pero nung mabasa na nila ang mga nilalaman ng desisyon, nagkaroon pa rin ng linaw. At sa tulong naman ng dating sheriff ng Dole na si dating Sheriff Fausto Gonzalvo. Ang naididismiss po na kaso ay yung, kasi da- dalawa po ang kanilang idinimanda, ang Golden Power at ang S B M A. Na-i-dismiss po ang sa S B M A. Wala na po tayong ano doon. Hindi na natin questionin dahil na-desisyonan. At okay lang yan din yon dahil government po ang S B M A. Kaya ang hinahabol na lamang ng mga manggagawa ay ang Golden Power. Hinanap ngayon yung surety bond na dapat yun na lamang ang mapapakinabangan. Pinagpasa-pasa po ito kung saan-saan. Wala na raw record dahil natalo na. Alam niyo po ba kung bakit natalo? Dahil pinasasagot sila ng Korte Suprema nung umapila ang S B M A sa Korte Suprema. Pinasasagot ang grupo ng manggagawa sa pamagitan ng kanilang abogado na si Attorney Noel Yabot Atienza. Hindi po sinagot. Within fifteen days, kailangan sagutin sana yun. Hindi sinagot. Kaya nung hindi po masagot, na desisyonan po, natalo ang manggagawa. Subalit, sa isang panig lamang po sila natalo. Doon lamang po yun sa panig na kinalaban at kinasuhan nila ang S B M A. Ang Golden Power po ay nanatili na sila'y panalo. Yan po ang tinututukan ng Bigwas. Yan po ang binubuhay ng Bigwas. At sa awa ng Diyos, ipapadala na ang certified true copy ng kanilang ng surety bond ng Golden Power na nakalagak sa Land Bank. Kaya mga kaibigan, yan ang malaking pag-asa ng mga manggagawa ng Golden Power na kahit masama ang loob nila sa kanilang abogado, kaya nga nagreklamo sila sa I B P, ay medyo nabubuhayan na sila ng loob. Malay mo, mawawala ang galit ng mga manggagawa pag nahawakan na nila ang kanilang perang inaasahan. Malay mo, mawawala na yung galit nila kay Atienza. Grabe po ang hinanakit nila sa kay Konsihal Atienza. Dahil na pinabayaan sila. Hindi nga malaman kung bakit hindi nila niya sinagot ang naturang sulat ng uh, Korte Suprema.
Kaya hindi tuloy malaman, pumapasok tuloy sa isipan ng ating mga mamamayan na nagkaroon ng sabuatan. Mailalayo mo ba? Maiiwasan mo ba yan na mag-isip ang ganong mamamayan? Dahil pinabayaan ka, nakarating naman sa inyong kaalaman, pagkatapos hindi mo sinagot, na desisyonan, na natalo tuloy. Ay sino ngayon ang sisihin? Di ba ikaw po, Konsihal Atienza? Eh ngayon, nangarap ka pang tatakbo ngayon na Vice Mayor. Paano ka ngayon ibuboto ng apat na raan na yan na mga manggagawa? Mas mabaho ka pa sa bulok na isda kapag ganon. Ang ipanalangin mo na lamang na manalo ang mga manggagawa yan para mawala yung kanilang galit sa'yo at mapatawad ka, Konsihal Atienza. Malaking paghihinakit. Alam niyo po ba kung anong salaysay ng mga manggagawang ito? Ang sabi raw ni Konsihal Atienza, kahit hindi daw siya bayaran, basta iboto lamang. Yun po. Ay sila naman, ay pati kahit kamag-anak niya, kahit hindi nila kamag-anak, iniikot nila. Iboto lamang dahil sa pangako ni Konsihal Atienza. E ngayon, pinabayaan mo sa Korte Suprema, natalo ngayon ang manggagawa, ngit-ngit ngayon ang pumalit sa isipan ng mga manggagawa sa'yo, Konsihal Atienza.